Yan, hello, hello, welcome sa Life is Real. Ito na naman si Ate Jacky. May the Lord God bless you. It's December 1. Pasko na po. 25 days ay Pasko na. Maligayang Pasko sa bawat isa. Greeting ng maaga, 'di ba? Sa Pasko. <laughs> Ayan. At nawa yung iba ay masaya na sa Pasko at nagdiriwang na sila ng kanilang Kapaskuhan. So, maligayang bati sa bawat isa. At yun, 2024 na, nawa nasa mabuting kalagayan ang bawat isa po, 'di ba? So, napakasaya kahit dumaan man yung mga for 12 months, 'di ba? Dumaan man yung mga ibang pagsubok, mga ibang mga trials, go on lang tayo. Bakit? Kasi po kasama po natin ang ating Panginoon. Yun po, panghawakan natin yung mga promises niya sa atin at ito'y mangyayari, 'di ba? Na hindi po niya tayo iiwan, hindi pababayaan. Yan po yung talagang pinanghahawakan ko na salita ng Panginoon. So, I hope masaya kami mga OFW. Siyempre, masaya na rin kami pag masaya ang pamilya kahit malayo sa bawat isa, 'di ba? Nandyan pa rin naman. May mga Zoom naman na pwedeng makita, makausap. Yun lang, hindi mo siyempre pwedeng makasama, <laughs> 'di ba? Yun ang mahirap, 'di ba? So, malungkot man, mahirap, pero go on lang po tayo. Kasi bakit? May mga plano pa rin ang ating Panginoon. I hope na itong 2024 natin ay maging maayos, maging masagana, at maging mapalad, no? Ma-blessed ang ating 2024. Yan. So, yun yung daily routine natin na naman. Ikot-ikot na naman po tayo. At napakaganda ng mga ano, mga ibon sa taas, 'di ba? Yan, oh. Mga ibon-ibon. May mga ibon doon. Napakain nila. So, yan po. Shalom, shalom. May the Lord God bless you all. Bye for now.